MakiRena!
91.5 WIN Radio. Alo, alo. Alo kay Ube, mga marikoy-parikoy, mga kapitbahay kong pakialamero at pakialamera. Nandirito na naman, present to present, never uma-absent. Ang kumari po ninyo, kumari po kita.
Goy!
Agoy.
Goy!
Agoy kalami. Ang inyong kumaring dakilang pakialamera sa lahat, kumaring MakiRena. Live na live nationwide, worldwide, and Uniwide. At your service, handang damayan at makialam sa problema at pinagdaraanan sa buhay ng ating kapitbahay. Dito pa rin sa Maki-Alam. Kaya naman tayo na't pakinggan at makialam sa problema ni Rica. Aring MakiRena, itagoy na lang po ako sa pangalang Rica. 38 years old, galing po sa pamilyang sakto lang naman ang buhay. Sakto lang kasi nakakakain naman ng 3 beses sa isang araw. Aaminin ko sa'yo, Maring Maki, may taglay akong lihim na landi. Agoy.
Agoy!
May taglay po akong lihim na landi sa katawan pero kahit ganon, alam ko naman ang pagkakamaling nagawa ko. Sabi, Maring Maki, ang kwento kong ito ay tungkol po sa amin ng pinsan ko. Naitago niyo na lang sa pangalang si Kokoy. Maring Maki, unang encounter ko pa lang kay Kokoy, iba na ang pakiramdam ko sa kanya. Alam kong nagte-take advantage na siya sa akin nung una pa lang, pero dinededma ko lang yun hanggang sa isang araw, niyaya niya ako makipagtsorbahan sa kanya.
Goy!
Agoy, parang nagyaya lang kumain sa labas ah. Niyaya niya ako makipagtsorbahan sa kanya at nasundan pa nga yung pagyayaya niya na yon sa tuwing nalalasing siya. Maring Maki, noong una ayaw ko talaga pero nagipit kasi ako sa pera, Maring Maki. Kaya pumayag na ako sa kagustuhan niya.
Kasi ang sabi niya sa akin, willing daw siyang bayaran ako. Alam kong mali, Maring Maki, maling-mali. Pero hindi ko kasi mapigilan, lalo pa at sinabi niya sa akin na hiwalay na raw siya sa kanyang asawa. Eh, ano bang pwede kong gawin, Maring Maki, para matalikuran ko na ang bagay na ito na bumabagabag sa puso at isipan ko? Nagigilty na ako, Maring Maki, sa nangyayari sa amin ng pinsan ko. Ayoko na ng ganitong sitwasyon. Sana madamayan mo ako, Mare. Pakialam ka naman sa problema kong ito. Lubos na gumagalang, Maring Rica. Ayan po si Maring Rica na may taglay na kalandian. Isa siyang super kalan. May super kalan siya sa bahay. Super kalandian. Kung tatanungin mo ako kung anong dapat mong gawin, Maring Rica, ang una mong dapat gawin ay ikalma mo ang precious pearl mo. Oh, ikalma mo yung precious pearl na yan. Eto, oh, eto ang 20. Bumili ka sa butika ng pamahid sa kate. Charing, charinggola. Mars, tigilan mo na yan ha. Nanggigigil ako sa'yo.
Reserve!
Tigilan mo na yan. Alam ko gipit tayo. Pero wag naman yung kemerot mo ang gagawin mong sangkalan para makaluwag-luwag sa buhay. Oh, wag yan precious pearl mo ha. Para makaluwag-luwag ha. Hindi nakakaluwag yan ng buhay. Ikaw ang luluwag dyan. Agoy, charinggola. Mabuti sana, di ba, kung makakaahon ka talaga sa binibigay ng pinsan mo eh. Eh kaso mukhang hindi naman. Nagkakasala ka pa, o di ba? O mare, wala nang eme-eme, tigil na agad, ganun. Layuan mo na yung demonyong pinsan mo na yan, ha? Yung pinsan mong mahilig na yan. Baka mamaya mabuntis ka pa niyan, mas lalong malaking gulo ang kahihinatnan ng mga yan, ha? Habang maaga pa, putulan mo na. Ay, putulan mo na yan. Putulin mo na. Putulin mo na ang nangyayari sa inyo ng pinsan mo na yan, ha? Maring Rica, nanggigigil talaga ako.
Reserve!
Marami namang ibang paraan dyan. Mga pwedeng pasukan o kaya pagkakitaan, hindi ba? Wag lang yan, please lang. Huwag mong gamitin si Precious Pearl mo. Mapapagod siya. Kawawa naman ang Precious Pearl mo, hindi ba?
Ginamit mo sa mga kagaganyan-ganyan mo. Huwag na yan, nakakahagard ng precious pearl, ha? <laughs> Charing, charing gola. Tigilan mo na, Mare. Alam mo naman ang tama't mali, hindi ba? Sabi mo nga kanina sa umpisa, alam mo na mali ang ginawa mo o mali ang ginagawa mo. O ano bang dapat gawin kapag mali? Siyempre, itama. Wala nang eme-eme dapat dyan. Hindi mo na ako hinihingan dapat ng payo. Alam mo na ang tama at mali. Malaki ka na, 38 years old ka na, Mare. Mas matanda ka pa sa akin. Utang na loob.
Deserve!
Alam mo na yan, ha? Wala na dapat usap-usap yan. Tigil kung tigil. Kasi magpinsan kayo, nakakaloka ka. Yun lang madadamay ko sa'yo, Maring Rica, ha? Maraming maraming salamat at pinahintulutan mo akong makialam sa nakakaloka mong problema sa buhay. Yan po si Maring Rica, mga kapitbahay. Kung gusto nyo ring damayan ko kayo, talakan at makatikim ng
Deserve!
deserve. Ay, willing na willing naman ako makialam sa mga problema pinagdaraanan niyo sa buhay. Pwede kayo mag-PM sa akin. Follow niyo lang ako, DJ MakiRena on Facebook. That's DJ MAKIRENA, DJ MakiRena. Follow lang kayo at mag-message kayo sa akin ng inyong storya. Or sa aking email, djmakirena@gmail.com.